Kiss on. Hi, Papa. Hmm. Ay, ay, tingga, tingga. Nagadakob ka? Wow, nagadakob, Papa. Papa, for fish na? Tikong. Ilabay na kay mukha o nagtai. Ilabay na O, tikong. Ah! Tikong mga kol. Ayay, <coughs> -ay. isu ko to yung sanina nga ano, ugaw, basa. Pisol. Pisol mga angkol. Ay, baka tikong na naman itong mga angkol. Tikong ulit forest tikong tikong manggol tikong tikong na naman lugar yata at lumot no. pangalawang tikong na let's go Ito mga kalaw. Peace on, tikong. Catch and release. Isun nung Iye. Yeah. Tikong na pod. Tikong na pod mga angkol. Grabe tikong dito. Paul oh, hook ka talaga mga angkol. Oh. Tikong. Puros tikong. mm Sige kong. Doon o. Dali. Sige na ah. Fishon. Fishon mga angkol. Uy. Mugaong. Mugaong mga angkol. Mugaong. Stan eh. O? Stan eh. Nakatunok ra ba na? makatunok ni No, Ipak No, Ipak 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 <laughs> okay, okay na yung mga angkol makitunog uh. Lusot na lusot yung Tribol mga na okay Mga mga angkol. Peace on mga ko, bugaon, peace on.